Hello. Hello mga kasushi, good evening sa lahat. Today is Thursday. Prepare ko na lutuin yung balat, chicharon balat. Kasi gabi na, katatapos lang ng trabaho. Okay. Naka-ready na rin yung ko. Ayan. Ayan, nagkakapoy na. Lagyan ko na lang ng mantika. Ayan. Lagyan ko ng mantika. Ayan si Hades. Say hello, Hades. Hello, Hades. Hello. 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 Okay, painitin ko lang yung mantika. Okay. Ayan, lalagay na natin yung mantika. Ayan, pag mainit na, ilalagay ko na, okay? Ilalagay ko na yung mga balat. Ayan mga kasushi, medyo mainit na. Ilalagay na natin. Ilagay na natin. Isa-isa. Dito. Ayan. Ayan, lagay na natin. Okay. Ipag natin kasi baka mapaso ako.
Du coup, il reste Naka,
Ayan siya, oh. Tuyong-tuyo na siya. Sakto yan. So, yan mga kasushi, yung gawa natin ng chicharon. Update ko na lang kayo mamaya o bukas kung ano yung itsura niya. Yan, yan, yan. Kasi medyo madilim na eh. So, update ko kayo bukas, upload ko bukas, okay? Makita nyo yung itsura nung first fry ng chicharon na ginawa natin. Okay, bye-bye. I love you all. Bye-bye.